Bakit nga ba walang rewind sa totoong buhay? Bakit hindi natin pwedeng balikan o ayusin yung nakaraan? Bakit sa tuwing lilipas ang mga panahon, tanging alaala na lang yung bitbit natin? Siguro nga ang buhay ay hindi lamang basta buhay. Kailangan mo ring pahalagahan lahat. Kumbaga, ihalintulad natin sa isang litrato. Maaari natin siyang makita, maalaala, ngunit hindi na natin pwedeng balikan. Tanging litrato na lang ang sumisimbolong istruktura ng nakaraan na siyang humuhulma sa masasayang araw na kasama siya. Kaya't ingatan at mahalin mo kung ano ang meron ka ngayon. Dahil sa paglipas ng panahon, walang rewind. Bakas na lang ng alaala.